Hi guys, good morning. Kain tayo. Ang ulam natin ay yung tira naming sinigang na baboy kagabi. So, katatapos ko lang maglinis. At tulog si Tonton. So, habang natutulog siya, kakain naman tayo. Yan. And syempre, bago ko makalimutan ang lahat, gusto ko lang guys magpasalamat sa mga nag-message sa akin para palakasin ang aking loob. <laughs> Dahil nga, sa totoo lang, ano, may konti akong takot, may konti akong kaba, kasi nga ooperahan na naman. Ooperahan na naman ako. Pero wala pa, hindi ko pa alam kung kailan kasi kahapon, pinababalik pa kami ng doktor. Binigyan niya ako ng gamot, hindi ko alam kung ano yung gamot. Hindi ko alam kung para saan yung gamot, pero nakita kasi sa ultrasound ko, may mga dugo sa loob. Sabi niya parang may ipapasok siyang gamot doon na dalawa para matanggal yung gamot. Tapos babalik kami doon ulit para sa test. Di ko alam kung anong test. Hindi ko masyadong naintindihan yung explain ng doktor kahapon. Kasi habang ina-explain niya, naiyak ako. Para akong tanga. Naiyak ako guys sa harapan ng doktor. Habang ina-explain niya kasi, kagaya nga ng sabi ko sa inyo kagabi guys, yung three point one by two point eight sa unang ultrasound ko, lumaki kasi siya kahapon. Naging three point eight by three point three centimeter siya. So sabi ng doktor, hindi siya makukuha sa gamot, kailangan talaga operahan. Ang nakalagay kasi sa ultrasound is uh, dermoid cyst, ovarian dermoid cyst ang nakalagay dun sa ultrasound ko kahapon. So sabi niya, hindi naman siya cancerous, pero kailangan tanggalin. Kasi pag hindi ko daw kasi pinatanggal doon, magiging epekto sa akin. Yung magkakaroon siya ng ruptured sa loob or something, maapektuhan yung egg. Pag pumutok siya sa loob, maapektuhan yung egg. Something ganyan. Hindi ko masyadong maintindihan na yung explain ng doktor <laughs> kasi habang ina-explain niya kagabi, umiiyak ako kahapon. Para akong engot. Umiyak ako. <laughs> Hindi ko na maintindihan yung sabi niya. So, nag-stay kami doon ng mga thirty minutes para siguro matunaw yung gamot sa loob na ganyan. Tapos sabi niya kay Asis, babalik kami after one week, no? Tuesday ulit, kasi Tuesday lang siya na andito. Every Tuesday lang siya nasa Chodari kasi Bharatpur ano din siya, Bharatpur doctor din kasi yun siya. So, nandun siya sa Bharatpur. Pero every Tuesday ng alas kwatro na andito siya sa Chodari. Kaya babalik kami ulit. Hindi ko alam kung anong test ang gagawin niya. Iti-test yung cyst sa loob. Di ko alam. Hindi ko maintindihan kung ano yung next play niya kay Asis kahapon.
Basta ang sabi niya sa akin, kailangan tanggalin. Ah, surgery talaga. Tapos inoffer ko ang laparoscopy. Kasi nga sina Ading Ruth, laparoscopy. Kaso ang mahal ng laparoscopy, one lakh ang bayad. Tapos, pero sabi naman ng O B ko, i-refer niya ako sa Bharatpur. Parang nangyari kay Tonton dati na libre ba? Hindi ko kailangan magbayad. Kumbaga, ang gagastusin lang namin is gamot. Gamot lang ang gagastusin. Kaya lang sabi nila Ading Ruth kagabi, ang hirap daw sa Bharatpur kasi ang daming nakapila, ganito, ganito, ganyan. Ay, bahala na. Bahala na, guys. Kaya lang, kung yung suggest kasi nila Ading na ano, ang mahal ng gastos. Ang mahal kasi ng bayad eh. Eh, mas gugustuhin ko na lang pumila. Pumila na lang ako sa Bharatpur, aantayin ang schedule kahit matagal, at least hindi ako gagastos ng ganun kalaki. Open surgery siya. Kasi nung sinabi ko sa doktor na laparoscopy, sabi niya hindi daw. Kailangan open surgery. Pero sabi niya, maliit lang na open. Sa linya kung saan ako sinies, sa left side, maliit lang sabi niya. Hindi ma, hindi hindi susundin yung gano, kung gaano kahaba yung nung nanganak ako. Sabi niya maliit lang. Kung nasaan lang yung uh, cyst, doon lang nila i-open, huhugutin lang tapos ikakat. Yun ang sabi ng doktor sa akin. Eh sabi nila Ading, kasi ate ganito ganyan, ang dami sa Bharatpur. Eh ang sa kanila kasi dati laparoscopy, one lakh ang bayad eh. Mahal kasi. To be honest, wala akong one lakh pang bayad sa private. Mas tiyagain naming mag, mas tiyagain naming magpila since nandun naman yung doktor. Papa Tonton. Since nandun naman yung doktor namin na mag-a-assist sa amin,
Wake up for some.
i-assist kami kung anong dapat gawin. Siguro ganun na lang. Mag-antay. Pero sabi niya ano, ito, pupunta mo after one week, saka pa lang mag-a-advise kung ano yung dapat gawin.
Still sleeping.
Nagising si Tonton. Hi guys! <clears throat> Bali magluluto na ako. Patulog si Tonton. Nagising siya kanina. Kaya pinuntahan ko siya para padidehin ulit. Ngayon nakatulog siya. Ah, share! The screen naman anak ko oy. Ading will wake up. Nagluluto ako. Kaya lang yun nga lang. Sakit ng, sakit ng tagiliran ko guys. Oh my God. Yung sa side, yung sa left side banda. Ah, share the screen.
Makirot. Kumikirot siya. Kaya medyo ano ako maglakad. Pag ganun ako maglakad pa, ganyan-ganyan ako. Kasi makirot talaga siya. As in. Hindi sa pag-iinarte, no. Pero kapag yung kagaya niyan, naglaba ako kanina, binuhat ko yung planggana. Ramdam ko yung pag pinwersa ko ganyan, masakit siya. Alam niyo, para siyang nagkrakram. Parang cramps ang sakit niya. Tapos, may patusok. Yung hindi naman siya, ano, paminsan-minsan lang, pero yung may parang patusok na mararamdaman mo na umaano siya, na napapagano ka talaga minsan. Maano siya eh. Mak- makirot, basta makirot na masakit. Hindi ko naiintindihan masyado. Kaya minsan irritable ako. Lalo kapag ganito may nararamdaman ako tapos makulit si Asher, nagagalit ako. Pero yun, tayo'y magsasaing kasi hapon na. Nahimay ko na yung ulam namin. Ang ulam namin yung turisag. Igigisa lang siya. Igigisa ko lang siya sa bawang. Or di kaya sa sibuyas. Mas madaling, mas madaling himayin ang sibuyas. Ay balatan ng sibuyas kaysa bawang. Kaya igigisa ko lang siya doon sa sibuyas. Yun na yung magiging, yun na yung magiging ulam namin ngayong gabi. Saing lang ako saglit guys, no? Ayan guys. Nahimay ko na siya. Huhugasan lang natin. Tapos ikakat lang natin siya into half kasi masyado siyang mahahaba. Tignan nyo. Masyadong mal-, mahaba kasi oh. So kailangan nating ikat ng kalahati. Ganyan. Ayan. Tapos igigisa lang natin. Ito na yung magiging ulam natin. Gusto din naman to ng mga bata. Si Asher, si Tonton, lalo paglagyan mo ng konting sabaw, kain din naman sila. Actually, nakain naman ng gulay ang mga anak ko. Huwag nga lang din paulit-ulit, kagaya ko, wag lang paulit-ulit. Halimbawa, lalo patatas, nagsasawa si Asher na sa patatas. Minsan sabi niya, I don't like potatoes. Pero kapag sitaw, sitaw, okra, ganyan, kumakain naman sila, lalo si Tonton. Lahat kinakain. Hugasan natin to. So, ito na siya guys. Hindi ko na naipakita sa inyo. Hindi ko mahanap yung aking stabilizer, yung stand ng aking stabilizer. Hindi ko mahanap. So, ayan, ginisa ko sa sibuyas. Hindi ako naglagay ng fenugreek. Ayaw ko ng amoy.
Nilagyan ko ng Maggi, konting asin, hindi lalagyan, hindi lalagyan ng turmeric, ganyan lang siya. Tapos, lagyan natin ng konting sabaw. Kulang pa yung tubig niya, maglalagay pa ako ng konting sabaw. Tapos, saka natin tatakpan. So, ganyan lang yung luto niya. Ganyan lang kasimple. Yan na yung magiging pang-dinner namin. Kasi kagabi, nag, nagsinigang na rin naman ako kagabi. Kaya ngayon, gulay naman. Ito binili ko kahapon na gulay. Kaya ganyan lang. Karne, gulay, manok, gulay. Yan, ulam natin. Halos araw-araw. Salitan. May, minsan may isda. Minsan red meat. Bumibili si Asis, lalo pag may pera siya. Yan. So yun guys, antayin ko lang siya na kumulo ng kaunti, mga two minutes lang, at nagdagdag ako ng asin kasi kulang yung asin na nilagay ko. So yun lang naman yung nangyari ngayong araw na to. Nandito lang kami sa bahay. May sakit din kasi si Asis, may trangkaso siya, kaya hindi, kaya nandito lang siya tapos hindi siya nagpasada. Bali, dalawang araw na, kahapon, ngayon, anong isang araw, tatlong araw ngayon na meron siyang trangkaso. Kaya pinapainom ko din siya ng Flexon, sabi ko, at saka ano, pahinga muna siya. Ang daming tumatawag ng mga pasahero, tawag-tawag, pero sabi ko sa kanya, sabihin mo, papa, kailangan magpahinga kasi mahirap na yung may sakit ka tapos magtatrabaho siya, lalo siyang mabibinat din. Ay naku, pareho na kaming may sakit, mahirap, walang mag-aalaga sa mga bata ba. Kaya sabi ko, whole day ka talaga na magpahinga na hindi ka talaga aalis. Sabi niya, medyo okay na daw siya, sabi niya. Kasi pinapainom ko kanina ng gamot, sabi niya mamayang gabi na lang kasi medyo okay. Medyo gumaan-gaan yata yung pakiramdam niya. So, yun guys. Yun lang yung nangyari ngayong araw na to. At ayun, nagpahinga din ako, nakahiga. Kasi nga, sabi ko sa inyo, may nararamdaman din kasi akong kirot, sakit ba. So, thank you, thank you again for watching everyone, and see you in our next vlog. Bye everyone, and God bless us all.